Okay, first booking natin, first booking. First booking natin ngayon. Hinatid ko muna yung asawa ko syempre. Tapos first booking natin, kaya-kayang eight hundred to. <laughs> Tara, let's go. Okay, okay. First booking, first booking. Papunta na tayo sa first booking. Malapit na ah.
A few moments later.
Corrupted yung ano ko, yung file ko kanina. Ba't kaya first booking naligaw-ligaw pa ako? Putik na yan. Nakakahiya tuloy kay ma'am. Buti na lang mabait. Ano to, second booking namin. May ano, may incentives, may plus. May plus kasi medyo rush hour. Ah, grabe. Ligaw pa ako, nakakahiya kay ma'am sa first booking ko. Buti na lang mabait. Pumasok kasi yung second booking tapos hindi ko alam na may lusutan pala dun. Ay naku po, anong nangyayari sa earth?
At dito na nga ay nakuha ko na ang aking second booking at papunta na kami sa aming drop off kaso napaka-traffic ng lugar na to.
Hmm, traffic.
Recto. Ito na nga yung sinasabi ko, napaka-traffic, sobrang traffic.
Okay, traffic na.
Kahit mga tao hindi makadaan sa sobrang traffic eh. Diba? Sa gitna na rin sila dumadaan.
Traffic talaga, traffic.
Grabe talaga. Grabe ba? At naihatid ko na nga ang aking second booking at ito ay aking third booking.
Ah.
Tara, let's go mga cyclista. Kayod lang ng kayod. Kaya pa. Nga pala medyo malapit na kami sa aming drop off sa aking third booking. At malapit na kami sa aming drop off ay may nag-pop up ulit ng automatic booking.
Nakaano pa lang tayo. Mag-alas otso na. Six bookings, three twenty-five. Baba. Baba tayo, baba. Mababa ngayon, mababa. Ah, alat tayo ngayon ah. Six bookings, three hundred twenty-five. Ang bababa kasi. Ay, buti na lang. Daming tip. three twenty-five. Yung tip ko ngayon, kalahati ng gas, fifty pesos. Laking bagay. Huh. Okay lang. At least may tip. Bumiyahe tayo. Ma- malalapit lang kasi yung mga biyahe. Kaya ano, di ganun kalaki.
Auto booking tayo, auto booking. Ikot, ikot, ikot. Sana dito lang sa malalapit. Ayun, nakukuha sila, oh. Ayun. Meron na. Close. Navigate. Let's go. Oh, malapit nga lang. <laughs> Taas ko manalangin.
At natapos ko na rin ang booking dito lang sa malapit sa amin.
Hi, hi, hi.
At nga pala hindi ko na nabidyohan yung mga susunod na pangyayari at ako'y gumala-gala na dito.
Wala, maalat muna. Pero okay lang malalapit.
Pero after nitong booking, nakakuha ko ng isang booking mula dito sa Del Monte hanggang Santa Ana, Santa Ana to Caloocan, then Caloocan to Meycauayan.
Okay yan. Gusto ko to, mas malalapit. Kaysa ano, grabe, sobrang lalayo. Dapat pala dito na lang ako nagpagas, oh.
Yun ang ata ang pinakamahaba kong biyahe.
Ang ano, ang mura.
Grabe, pero nakaka-survive ako dyan ng eleven bookings.
Hanap-hanap tayo ng booking.
Ayos, kahit medyo maliliit pero nakarami ako.
Babalik ako, ayoko dun. Naghahanap ng booking, ano.
Nakakuha ako ng incentives na three hundred pesos.
Nag-ano na, tawag dun.
Ayos din.
Gusto ko na to, ganito. Naka, actually, naka seven bookings na ako. Kaso, fifty fifty lang yung binabayad. Siyempre, may, may kuha pa si Move It dyan. twenty-one percent kada booking. Kaya ang kuha natin is, ano lang, ah, thirty, ah, three, ano lang, three hundred plus lang. So tara, kuha tayo ng another booking. Dito lang tayo, para mas malapit. Kaya lang lumayo-layo. Sana malalapit lang eh. Katulad ng ganito lang. Ano, ah, Del Monte, Del Monte lang, isang way. Yan, fifty pesos, pwede na yan. fifty pesos, fifty pesos.
So ayun nga mga cyclista, hindi ko na na-videohan yung mga susunod na pangyayari dahil nalobat na rin ang aking GoPro.
Yan.
Dalawa lang aking battery at kakota naman tayo dyan.
So let's go.
Okay!